Ayan, dito pala ako ngayon sa Filflex Compound, dito lang sa Mercedes Avenue, Pasig City. So napakaraming mga motor dito. Ito ay financing ni Agribank. So kung sa mga taga Pasig, sa mga taga area ng Quezon City, if malapit lang to sa inyo, puntahan nyo, naghahanap kayo ng motor. 125, 150cc, napakarami motor dito. Almost siguro mga nasa 100 plus unit ito dito. Bahala na kayo mamili kung ano motor yung gusto ninyo. So umpisa natin dito sa mga 150cc na motor. So meron silang Pcx, Nmax, tsaka ito. Halos bago pa tong Nmax na to, yung Prestige Silver. Ayan. Ayan. So Pcx, Nmax, and Nmax din yung Prestige Silver. Ito, ABS. Ito yung version 2.1 na Nmax eh. Then ito naman, ano siya, non-ABS. So sa mga Honda Click, meron din dito. Ayan, napakaraming Honda Click. Ang DP nila dito kasi pwede dito cash, pwede rin installment. And sa mga 125, 2,000 lang daw yung DP nila. Then sa mga 150cc like Nmax, Pcx, 5K daw. Then yung ibang details kasi hindi natin masyadong kabisado, then wala pa siyang presyo. Pwede kayong pumunta dito. Hanapin nyo lang sa Waze, Filflex Compound. Ayan, Mercedes Avenue, San Miguel, Pasig City. Ayan, napakarami motor dito. Meron dito mga Rouser, Suzuki Smash. Ayan. Then meron din dito ang Honda na TMX, Soul IGT oh. Meron din Sporty, Mio Gear. Ito, Pantra bike din, TMX. So kung naghahanap kayo ng Mio Gear, napakarami dito. Yung iba mga may damage. Ayan, pero magdedepende naman po yan sa inyong negotiation kung magkano po yung ano. Tsaka meron dito yung mga narek no, nabangga, hinatak na ng bangko. So nasa sa inyo na kung ano yung mapipili nyo na motor dito. Ayan, so kung naghahanap din kayo ng Mio i125, marami rin dito. Ayan, halos isang area na to, pero puro Mio i125. So ayan. Ano ba yung mga nakalagay nila dito? Ayan, eto kasi mga motor na to ay hatak ng bangko. Eto, rare tong motor na to. Mio Soul 115. Ayan, tapos din meron din mga Honda Beat. Eto, Honda Beat. Honda Click. Meron din dito sa gilid. Oh.
Alright, napakaraming motor dito mga idol. Talagang ano eh, nasa sa inyo na. Kung ako sa inyo, puntahan nyo na tong area na to. At ito ay hindi pa masyadong bago lang sila. Bago lang daw sila dito sa Pasig. Meron din silang warehouse sa Cabanatuan. Tapos meron din sila, dalawang warehouse lang meron sila. Cabanatuan lang tsaka dito sa Pasig. Then yung Agribank kasi ay bangko. So in-house financing sila. So sa mga hindi na nakapaghulog, hinatakan na ng motor, dito dinadala yung mga motor nila. So makikita ninyo naman may mga unit na wasak. Siguro dahil hindi na siya tinuloy dahil nasira na, mas malaki na yung gagastusin sa pagpapagawa. Tapos maghuhulog ka pa. So naging desisyon siguro nila is ipahatak na lang yung motor. So eto, marami pa tayong unit dito. Meron din Suzuki Raider, ayan no. Not available pa sila. Siguro hindi pa nila na kukompute kung magkano yung i-presyo nila dito. So ito Raider oh, carb type. Mukhang makinis, mukhang walang tama. Ayan, ito meron din dito. Sold na pala. Ito makinis oh, Honda Click. Hindi to banda yung mga makikinis na Honda Click eh. Ayan oh. Meron din palang Burgman dito mga idol. Ayan. Etong Burgman mukhang maayos pa. Mukhang maayos pa siya. Ayan oh. Marami lang sticker yung iba. And kung titingnan nyo, yung mga marumi lang siyang tingnan. Pero pagka naayos nyo to at nakuha nyo, malamang madali lang tong papugiin. Ayan. So location nito is Filflex Compound, Mercedes Avenue, Pasig City. Ito pa Burgman. Ito medyo sariwa na Mio Gear. Ayan oh, sariwang tingnan no. Tingnan nyo naman no. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito, mag-inquire kayo. Kaya yung iba kasi nila wala pang presyo, mas mainam, kayo talaga ang pupunta. So if ever na hahanapin nyo siya, yung pinaka-location niya is i-waze nyo lang. I-waze nyo lang siya. Filflex Compound. Yun lang ang winaze ko kanina. And salamat pala sa nag-invite sa akin, si Ron Martinez. Isa yata siya sa mga marketing ng Agribank. And ayun. Na-visit natin yung kanilang warehouse dito. Ano yan, sir? Sold na yan?
Sold na po.
Ayun, eto. Kagaya niyan. Honda Click na kulay orange 125 version 2. Sold na. Binili ka, sir? Ah, installment.
Installment, 2,000 down.
2,000 down payment and
Monthly niya 3,300, may rebate na 600.
mamura na. Okay. 3,300 yung monthly. May rebate pang 600.
So, papatak na lang ng nasa 2,000 na lang, no?
Ah, sir.
Sino buyer, sir, siya?
Siya, si sir.
Yun, si sir.
Taga Montalban.
Sir, paano mo nalaman tong lugar na to?
Sa ano, sa tropa ko lang. Sinabi lang sa akin.
Ah, pangalan, sir?
Gerald po, Gerald.
Oh, Sir Gerald, shoutout Sir Gerald. Taga saan pa kayo, sir?
Taga Montalban po, sir.
Ah, malayo. So, eto, konting, gagaya nga na sinabi ko kanina, sa mga repossess kasi, makikita mo talaga may mga gasgas na iba dyan. Pero ikaw na ang bahalang mag-ayos.
Matik.
Kasi sa presyo naman na makukuha mo siya, hindi brand new, pero madali lang magpapogi ng motor. Lalo na kung aalagaan mo talaga ng maayos. Tsaka yung ano niya, yung installment niya, hindi masakit.
Matik, matik.
Kasi isipin mo yun, 2.8 lang, mga 2.8 plus lang, ganyan. May rebate ka ng 600.
Ano mo ito mukhang dati ito sa ano yun, sa charger yan.
Ah, charger na no? Extension.
Ah, oo.
Charger port.
Meron siyang ano, charger sa CP holder, no?
Charger.
CD holder.
Oo. Ayan. So kayo, sir, taga saan kayo?
Taga-Taguig po ako.
Ah, taga Taguig, naghahanap din kayo ng motor. Ano bet nyo, sir? 125, 150?
125. Mas tipid kasi ang 125 eh.
Oo. Sabi nga nila, ang pinakatipid daw na 125cc sa lahat, Honda Click daw.
Mas maganda ang Honda. Honda Click. Kaya marami yung nagamit ng mga Honda Click sa lahat-lahat.
Kasi ito daw. Pangalan niyo, sir?
Ano na, June Memphis.
Kasi June. Shoutout, Sir June. May kasama kayo, sir?
Wala, ako lang mag-isa dito.
Ah, solo.
Nakita ko lang sa post ng ano.
Oo.
Hindi po ano eh.
Sa FB rin, sa FB. Ah, okay.
FB, nakita ko lang din po.
Oo, kasi may kaibigan ako na nagchat sa akin. Puntahan ko daw kasi marami daw motor. So marami talaga pagpipilian dito, no? No?
Konting papogi lang yan eh.
Oo. Ganda na nito. Yan, si sir.
Katulad yan.
Congrats, sir. May motor ka na, sir. Congrats. Ayan. May kasama kayo, sir?
Kasama, sir.
Oh, yun, si ma'am. Pwede na kayo mag-ride, ma'am. No?
Abot yan sa ano na, sa 14.
Sabi nila, kapag nakamotor ka daw, makakatipid ka.
Hindi, meron lang kasi.
Pero nangyayari doon, hindi. Nag-upgrade daw kasi ng pyesa.
Kaya nga eh.
<laughs> Nako.
Tulad sa isang motor eh, na-upgrade din eh.
<laughs> Ah. Ano yung dati yung motor, sir?
Happy Racer 152.
Ah, eh dito, relax ka dito kasi automatic yan.
Shoutout. Oo.
Honda Click. Alright. Sige sir, lalakad-lakad muna ako dito.
Thank you, sir.
Salamat sir, congrats.
Sir, thanks.
Yan, si sir.